Ni abot sa 2,000 square meters ang total nga land area ang naapektuhan sa dakong sunog ni Atong Domingo, Oktobre 27 sa Barangay Basak, San Nicolas. Diin dool sa Kapin City, Sintos ka mga individual ang nawadaan o panimalay. Usa ni ini ang say-sintaan news nga si Tatay Alejandro nga nasugatan sa My TV Cebu News team nga nagtan-aw na lang sa iyang naugdaw nga balay samtang galingkod og nagpasilong sa kilid ni ini. Pag sunog, ang babin ko. Eh, mm. magtabang lagi ko. Kanon sa magtabang na ko nga, dako naman kayo. Lisod naman kayo. kay ang um, nakakikita dito yaw, wa man, nagtanga man lang. Ug daw gid. Mm. Way na kuha, bisag baso. Yeah. Karoon tayo nga na naman kadili karoon, wala dito sa skilahan. Wa, kuginahe dito. kay um. ah. hubak ko nung ko. Ah, hubak mm. Huba. Gani tungod sa kadako sa land area nga apektado sa sunog, miabot sa 3 milyon pesos ang gibanabana nga danyos ni ini. Ana sa kapin o sa kagatos ka mga panimalay ang naapektuhan sa sunog dinhi sa sitio Isla Alegre Barangay Basak, San Nicolas sa Dakbayan sa Sugbo sa pagulbo sa dakong sunog kagahapon kadlawon Oktubre 27 gawas sa naabong nga mga balay makita pasab nato ang nagpasad nga gamit sa mga biktima ni Ning Sunog. Miabot sa tulok ka oras ang pagkumbati sa ato mga bombero sa Cebu City Bureau of Fire Protection aron mapaong kining sunog. Gani na mahayag ang 30 City Anyos nga e-bike driver o lumad nga tagabasak, Joseph Lastimoso, nga igo na lang siya o gang iyang kabanay sa pagdagan palayo sa ilang balay, na wala na na siya, tayo, nga walay gamit nga nasalbar. Nga na mara sa itay mo, nga katong sa mga nasunog na may nagsayo mga alas nga magkaano na tuog may anak. o may o may kabaw nga puti ka na mo nga na day so, wala pa may wapod na tuwa mo kuan anang butan payong ba nag-sigga na pabutoy sa buhok di may kamata apil may kasunog Kasamtangan nga gipahilun na ang mga biktima dinhi sa Basak Community High School ug nakadawat na sab sa inisyal nga hinabang. matud sa nangu sa temporary relocation sa mga biktima, Jonida Dakalumpag Administrative Officer sa Department of Social Welfare Services kon SWS, nga anaa sa JS ka mga classrooms ang giandam alang sa kapinubintak ka pamilya nga gipaistar sa tunghaan. So far, kanang na-accommodate naman na, na, na tanan sa in terms sa foods, kay naman pang kay sobra usahay. And then, um, ang imuang hatag sa pack meals kay morning until, oh, breakfast until dinner. And then, um, last night, kay naghatag sa admin nila o oh, bed sheets and also mga pillows sa CR Goro. Kay, mm, -mm kay dili, kay sila ma-accommodate sa CR. <laughs> Sige, sila nagpanguan ba. Pero so far, gina, kuan man na namo gawa sa DSWS, libre ang pagpakonsulta sa mga doktor gikan sa si City Health Department. Lakip sab sa ilahang serbisyo, mao ang paghatag og libreng tambal, prophylaxis tetanus shot, pagtambal sa mga samad o guban pa. Ug tungod apil sa nasunog mao ang importanteng dokumento sa mga fire victims. Do na say mga abogado nga tabang kanila. Ang importante ani is they have lost most of their documents, legal documents from identification cards, voter registration IDs, mga baptismal certificate. But we would require them is a certificate of residency issued by the barangay attesting also that they are fire victims so that ma-issue sad namo ang corresponding ng mga affidavit of loss base sa dato sa BFP ika-19 nakininga sunog nga miigo sa Cebu City sa buwan nga Oktobre Miyabut sa 6 million pesos ang kinatibuk ang danyos sa maong mga sunog hinuon walay mga gikataho nga nakalas sa nahisgutang mga alarma Kini si Eliza May Pinaranda, Alang sa MyTV, Sibuk.